Kahapon to guys, itong video na to eh. Nakita ko siya dun sa ano, sa likod ng pinto.
Tingnan nyo guys kung akala ko kung ano yung inaano niya.
Di ko alam kung bakit ang ano niya, yung tahimik lang siya.
Oh, spider pala.
Pero meron siyang laging sinisinghot, tapos inaano niya, kinakalmot-kalmot.
Buti hindi niya
Nakita ko guys, nung sinilip ko, ayan oh. Spider pala. Kawawa naman yung spider. Di ko pa naman pinapakialaman pag yan nandito sa bahay kasi para sa akin is ano sila, nakakatulong sila dito sa loob ng bahay dahil nga umaano sila eh, takot yung mga lamok, yung mga ano. So, nang nakita ko, ayan oh, kinakalmot-kalmot niya, tingnan niyo kung anong <laughs> gagawin niya. Hindi naman lumalaban sa kanya dahil nga wala na nga spider, kawawa naman. Sabi ko nga, kawawa naman, bakit mo ginanon? Siguro kanina pa niya yan kinakalmot nga kasi nga nakita ko siya, matagal siya dun sa may likod ng pinto. So ayan na nga, kawawa naman yung spider, di nakakagalaw. Buti na lang walang itlog. <laughs> Pag may itlog pa naman yan, hayaan ko talaga yung mga ganyang ano. Kasi di naman nakakatakot yan, hinahawakan ko pa nga yan eh.
Anong ginagawa mo sa spider?
So, ayan siya, oh, seryoso siya nag-ano, kinakalmot-kalmot niya talaga yan. So, hindi naman siya ano, tinitignan niya talaga, binabantayan pag kinukuha mo yan.
<laughs>
Ay naku, nagagalit siya, nananahol siya kapag ka kinukuha mo yung spider, kaya hinahayaan ko siya, oh.
Oh, ala, kawawa naman yung spider na nanahimik.
Kaya lang, pero hindi na ako nakatiis nang hindi siya nakabantay. Tinanggal ko na po yung ano, spider dyan at ano, nilagay ko na sa tamang lagayan, kawawa naman, oh.
Oh, oh, inaano ka ba niyan?
Oh, diba?
Talaga naman, oh.
Pero tahimik lang siya habang nakatingin dyan sa spider, ayaw niya na ano, ayaw niya siyang ginugulo.
Kawawa naman yung spider.
Kaya pala siya tahimik talaga siya kanina, ayaw niya akong, ano, ayaw niyang lumapit sa akin kasi kadalasan talaga pag nakaupo ako dito, lumalapit yan tas tumatahol, gusto makipaglaro.
Na. Kawawa ang spider. Hindi naman siya inaano.
Pero nung kahapon ayaw niya makapaglaro. Yung pala busy.
Pinipilit niyang kalmutin, oh.
Ayan, busy sa kakaano ng ano, oh.
Hmm.
<laughs> Pag napapalapit sa kanya, umaatras na. Buti na lang talaga hindi niya kinakain. Ako pag kinain niya, ay ewan ko na lang talaga.
Ang ginagawa mo, <laughs> spider?
Bawal yan kainin dahil syempre, di ba?
Ah.
Yung mga ganyan. Hindi naman natin alam kung meron niyang ano, poison, pero syempre, hindi naman pwedeng kumain siya ng ano.
Ah. Ah.